Hello mga katambay, kamusta kayo dyan? Welcome sa ating panibagong vlog ulit. At ito ay dugtong lamang doon sa nauna nating vlog na tayo naglaro. Kasi paglipat natin sa park na ito kung saan tayo naglalaro palagi, ay meron tayong naabutan na binata na naglalaro ala Jordan Clarkson. Kaya nung nagkausap kami, buting kabutihang palad ay mabait na bata ito. Kaya ayun, nag-usap kami at sabi ko, okay lang ba na maglaro tayo one on one? Sabi niya, sige. Kahit malayo tayo sa kanyang standard sa paglalaro or level, ay sinubukan nating makasabay. Mabilis po talaga tong batang to at saka player po talaga siya simula nung high school, pati nung college siya. Tumigil lang siya sa ngayon kasi nga tumigil din siya sa kanyang pag-aaral. At makikita mo naman sa forma pa lang, uniform na uniform talaga at may tira talaga yung bata. So, twenty-six years old. Pakilala siya ng pangalan niya ay James, kaya natuwa ako. First time ko itong makalaro na talagang marunong. Ayan, oh. Tumira siya ng patagilid, Jordan Clarkson style, pero mintis siya. Rebound natin dyan mga kaibigan. Sinubukan natin mag-crossover dyan, pero ang haba talaga ng kamay. Sinubukan natin mag-recover pero wala, naka, naiwan na natin yung bola at nakuha niya, kaya balik na lang tayo sa depensa agad. Ito, oh. Nag-fade away shot. Buti na lang nagmintis. At kada mintis po niya dyan ay talagang nagmumura siya. Nakadalawang laro po kami dyan. At ang dami po sanang magagandang highlight. Ang problema nga po ay pinutol ni Jave yung video. Kaya talagang ako'y nalungkot din kasi hindi ko hindi ko maipakita sa inyo yung kanyang mga dunk dyan. Talagang sumasalaksak, dalawang kamay at isang kamay. Ayan, ginawa lang po tayo dyang punching bag. Pero masaya ako, sinubukan ko rin naman kahit sumasakit yung mga balakang natin at yung ating sciatica sa kaliwang legs ay ayos lang. Ayan, sinubukan natin yung favorite shot natin. Masyado siyang madikit kaya nag-fake tayo.
Umulit pa, hindi kumagat. Kaya ayun, hindi nag-iisip. Ayun. Supalpal ang inabot. So, sinundan natin at sinubukan nating depensahan sa abot ng ating makakaya. At dito ko nga na-realize na talagang mataba pa. Pero kaya na, nakikilipad na. Uy, naiwan tayo sa kanyang spin move pero sinubukan talaga nating abutin kahit napaka haba ng kanyang mga galamay dyan, mga katambay. Masaya ako na nakilala ko tong kapitbahay lang pala namin to. Sabi niya, pagka maglaro ka ulit, i-text mo ako. Sasamahan kita. Kasi nasa bahay lang siya sa ngayon daw, parehas kami. So at least no, nakita tayo ng mga kalaro at bagong kaibigan na may kalaro na tayo pagka may balak tayong bumalik ulit sa park. Medyo mahirap talaga makahanap ng kalaro dito, kaya nakatuwa. Ito, nag-isip tayo kung paano makascore. Ayan, nakagawa tayo ng separation ng konti. Tumira pero tirang takot pa rin kasi oh, maaabot pa rin niya yung ating bola. Inalis na nga lang niya pero ayan, nako, sablay pala. Kala ko papasok. Sayang. So, ito. Siya naman, bantay naman ako. Tignan natin kung anong gagawin niya dito. Ayan na. Anong gagawin? Dadakdak. Dinakdakan nga ako dyan. Dalawang kamay ha. Pero buti na lang kumalog. No, no, no. Sabi ko, no, no, no. Not today. Kaya sabi ko, dadakdakan mo ako. Eto, babanggain kita. Sinubukan ko mag-fade away dyan. Kala niya, papasok na ako ng tuloy-tuloy. Tignan natin kung makashoot. Ayan. Pinapalobong tira pa. Kasi baka maabot. Ayun, nakascore din sa wakas. At sa totoo lang mga katambay ay yan lang po yung aking shoot dyan. one to eleven yung aming points. At wala. Banong-bano tayo. one lang tayo versus eleven. Pero masaya na rin. Sabi pa nga niya, nag, sabi ko, sorry, ang layo ng level natin. Sabi niya, okay lang yan. Kasi dumipensa ka naman ng maayos. Ito, hmm, yari ulit tayo.
Tayo sana yung nanggaganyan sa mga nakakalaro nating mga Mexican dito. Pero ito, Amerikano na to. Kaya, mm, ayan, binangga tayo. Fade away, bunti, nagbintis. Napagod nang bumalik. Iniwan na ng tuluyan. At nag-reverse layup yung ating kaibigan na si James. Tawag ko sa kanya ay si Jordan Clarkson. Kaya natawa siya kasi naglalaro po siya sa college ng Utah. Sa Utah po siya nag-aral. Pero uh, hindi na siya tumuloy sa mga G League. Siya daw po ay player din ng kanilang school. Ayan, dumaan yung ating anak, si Fien, na para bang naglalakad lang talaga sa simbahan. Eto. Ayan, nalusutan na naman tayo. Inedit na lang natin kasi nakaharang si Fien kanina. Hindi na nakita kung paano tayo nalusutan. At ayan yung kanyang reverse layup ulit. The same move. So, napapaisip na tayo, no, kung paano ba to, paano ko ba to maiskoran. Pero balang araw, pag lagi kaming naglalaro, hindi na siguro ako mahihiyang saktan ito. Ayan, naagawan natin din. Kala mo ha. Mm, pero natakot dahil nandun yung nandun yung depensa niya. Ayun, fumake ulit. Sana pala tinuloy ko na. Natakot tayong mablangka ulit. Pero kaya, oh, pangalawang fake, kumagat na. Eto, nakatira tayo ng maayos-ayos pero hindi pa rin maayos nakatakip yung kanyang kamay sa ating mata. So, ayan na, nag-fade away na naman. Hinabol natin, sinubukan nating takpan ng kanyang muka pero wala talaga. Masyado talagang matangkad at mabilis ang atin pong kaibigan. At nakascore na naman siya dyan. At binigay natin sa kanya yung bola. At napapaisip tayo kung paano ba natin tatalunin tong batang ito. Sinubukan na nating bantayan. Kahit masakit na yung ating mga balakang-balakang dyan at ating sayatika sa kaliwang paa. Ito, nakuha natin yung bola. Sinubukan natin. Isa pa. Fake. Tumira. Nako, tabingi. At nagbintis din siya dyan pero nakuha pa rin niya yung kanyang rebound. At ito, susubukan nating bantayan ng maigi.
Tutulak natin siya dyan para labas. Para hindi na makapasok. Pero yung first step niya, ayan na. Lilipad na siya dyan. Dadakdak po siya dyan. Napakaganda po sana ng dakdak. Pero pinutol ni Jave yung video. Kaya next time na lang mga katambay yung kanyang mga highlight. Kasi napakadami po sana niyan. Kaso pinutol ng aking anak kasi naglaro siya ng M L. Bye-bye!